Magkano naman dyan sa bawat cup mo?
May 80 tayo at saka 60, boss.
Magkano?
80 at saka 60.
80 saka 60.
Ito yung
Oh.
60 lang.
Yun.
Paano kapag ano na, puro avocado? Ah, okay. So may ano talaga.
So, yan, ganyan lang siya, no? Then, anong ilalagay?
Kakaskas.
Oh.
Pwede bang padagdag ng avocado? Dagdag na lang ako.
Magkano daw?
60 saka 80.
Anong tawag daw?
Ano yun, milk?
Ayoko nang hinahanap.
Ah, okay.
Milk yun, milk. Okay. So, yung ganong kalaki is ano, 60.
Hindi, lagay mo na lang doon.
Yan. Thank you dyan, idol. Yan, yung mga ano, overload ni ano, Neneng B. Yun. Oh, nandun, idol, ah.
So nandun sa kabila si Neneng B.
Andun ba sa kabila? So, wala dito sa bungad, no, si Neneng B. Yan, shoutout sa mga ano, viewers natin, no, na gustong pumasyal dito sa Carriedo. So, dami dito mga gusto nyong kumain. Yan, dito kayo pumunta mga idol sa Carriedo.
Ah, wait lang.
Galing ng shoutout dyan, ha. Mga, magkano naman dyan mga idol? 50. Eh, yung cotton candy na yan, magkano? Ha? 15. So, dito lang kayo, no? Pati, labas-pasok mga ano. O, shoutout sa inyo mga idol. Araw-araw.
Ano page niya?
Ha? Khobuntin. Nyo, ha? Doon sa kabila.
Ano ba yun? Mga pagkain naman tayo.
Oh, sa may sisig, no?
Hindi naman. Mayroon pala dito mga
Yan, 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 yan. Ito rin yung pinuntahan ko last week na naubos na.
Binablog ko na yun.
Sisig yan, no? 80. With rice na yan mga idol, no? Doon din yung isa, lechon. Yummy Belly, so.
Dami tao dito. So yan guys, dito tayo ngayon guys sa kahabaan ng Carriedo Street, no, dito sa Quiapo. Yan guys, so sa mga gustong pumunta rito, guys, ganito karami yung mga tao na kumakain dito, no. Yan, kanya-kanyang beat kung anong pagkain yung mga gusto nila, no. Yan. Yan, tingnan natin dito kung ano yung mga pagkain pa rito mga idol.
So balikan tayo doon.
Dami, dami rito.
Sa si Tropa.
So, yan, dito tayo guys, oh, sa mga pagkain dito, no. Grabe. Pati fishball, kwek-kwek guys, talagang pinipilahan. Viral na viral lahat ng mga pagkain dito, no.
Pipila ka tapos mabibili ka ng lechon mga 7. Yum yum yum.
Grabe, no.
So mayroon na akong mga president
And hello, ma'am.
Mainit to, mainit to. Mainit to, mainit to.
<laughs> Mainit daw.
Magkano isang oblong boss?
Mainit ang pagkain ngayon.
Ano po, Hungarian po, 70,
Oh, vlogger oh.
Ay.
100 po, 50 pesos.
Oh, vlogger oh. Yun na yun oh.
Yes sir, chow pan with hot Chow pan with Hungarian, 70.
Chowpan, mga ito, mga chowpan.
Shout out sa'yo. May libreng Shanghai.
Ayan, sa mga, yan yung mga lechon natin, yung mga 100.
Magkano isang box? 100, no?
So titingnan natin yung mga preparasyon.
Grabe.
Kasi pakitingin yung mga preparasyon natin, boss. Ayun po mga guys, may isang kanin na mayroon na po siyang lechon, tapos may isang kanin.
Uy, ah.
So 100 na po ang presyo po yan.
Oo, may Shanghai nang kasama, dalawa. 55 grams.
Oh, 55 grams po mga guys yan.
Ayan, no? Dito lang yan sa Carriedo, no?
Yan, so talagang pinipilahan naman din talaga mga guys sa mga about ng mga pagkain dito, no?
Oo.
So yan mga pinipilahan.
Hi, ma'am. Shout out dyan. Hello. Bablog si ma'am. <laughs> Taga saan po kayo? Mindanao. Saan sa Mindanao, ma'am? South Cotabato.
May tanong natin sa mga post ng mga vlogger, no?
Ah, magkakababayan lang tayo, Cagayan de Oro ko.
So sa loob ng maghapon, boss, yung mga ilang lechon pong naubos mo.
Shout out kay ma'am, vlogger. Oh, yan. Dito siya sa Carriedo. Kakain po kayo. Oo.
Ah, first time nyo pong pumunta dito. May kasama po kayo.
Apat na lechon. So mga magkano ang kilo po yun, boss, sa bawat isang lechon?
Andun sa labas. Yan mga ano nyo dyan.
Magkano pong kilo ang bawat sa isang lechon po?
Oh, shout out ma'am sa South Cotabato.
Mauubos. Mga ilang kilo po?
Oh, si ma'am galing ng South Cotabato, no?
Ha? 50 kilos, mga malaking lechon na yun. So, for example, eh, no? Mga yan yung nakalatag. So, ganun kalakas, ha?
Every day.
Oh, English yun, ha?
Oh, no? Depende sa araw.
Depende sa araw. Pag araw linggo, ganun ang mangyayari.
Baka masigit pa kasi araw ng linggo mas maraming tao, sir, no?
Nakaabot siya ng 4 na piraso nga eh. Sa araw ng linggo, ha?
Grabe.
Yun nakakabot. Ganun karami kumakain dito sa area na to ng Carriedo, no?
Apat.
Dami talaga sigpuntahan dito para kumain lang at matikman ang ganong sarap mga pagkain dito. Yan. Maliban dito, mayroon siya mga palamig dito.
Tama, oh.
Kasama rin yun.
Konti na lang, oh.
Kasama rin yun din sa inyo yung boss.
Oh.
Mga palamig na yan. O, yun, sa isang dito mga shout out po sa inyo.
Oo, isa lang, no? Siyempre, pag nauuhaw, tapos kumain, may palamig.
Ito kasama to? Yes.
Well, naka-reserve, naka-reserve.
50 kilos. 50 kilos? Isipin mo, biro, hindi biro ang 50 kilos.
Grabe, no? Dalawang piraso.
Ganun kalaki po.
Naka-reserve pa yan, ha, para dito.
Opo. So, yan.
Konti na lang, oh. Pangalawa na to.
Pangalawa.
So, bali apat, sir, yung ano ninyo. Grabe ito, idol.
Pero hindi natalo sa, ano, hindi natalo 100 kay ate, shout out po kay ate.
Talagang viral na viral dito yung mga pinagkakainan, no? Yan.
So, yan, shout out po sa ano, mga pagkain dito na o lumikayat dito sa mga pumunta rito, sa mga pagutom ka na, no?
Oo. Siyempre, pag ginutom ko na, punta ka na dito sa Carriedo.
Pumunta ka na dito sa ano, sa may Carriedo.
Oo.
Ginutom ka dito sa Pilin, dami may mga pagkain dito na pwede na maabot dito.
Oo. Pili ka na dito kung saan ka kakain. Lahat naman to, puro masasarap eh, no? Saka mura lang, Tony Vlog. 100, may kasama ng dalawang ano.
Pero talagang ano, tinitimbang rin naman talaga siya, hindi siya talagang bastang dakot lang.
Tinitimbang din.
Tinitimbang rin talaga siya.
Oh, shout out kay ate.
Isang balat, isang laman. So, yung mga ganun.
Cashier pala yon. <laughs> Shout out kay ma'am.
Ma'am, malaglag ang pera mo, ma'am, malipad.
<laughs> Hello ma'am. Enjoy eating po sa inyo, sir. Dito po muna kami. <laughs>
Eh, boss, salamat boss, ha. Salamat.
Yan. Dito tayo, babaybay natin tong kahabaan ng Carriedo.
May niluluto pa habang pinipila.
Tingnan natin mga idol kung ano pa yung mga ano. Dito tayo. Oh, dito na tayo. Oh.
Hey guys.
Ay mga idol. Oh, shout out dyan ha. Shout out, shout out.
Ma'am, shout out po sa inyo. Shout out po sa inyo. God bless po. Catbalogan, Samar.
Catbalogan, Samar.
Shout out po sa from Catbalogan, Samar.
Oh, shout out sa mga taga Catbalogan, Samar, no.
Shout out po sa inyo. So, pag ganun-ganun yung ano, video ko, guys. Ano ito, magagalaw-galaw.
So,
Parang hindi na ano.
shout out dito sa mga kumakain, no.
Dito mga guys, dito na
Grabe, oh. Hindi, parang nagkakahulihan kasi ano, ayan oh, tingnan mo. Nagmo-move na. Dito sa tabi, walang huli. <laughs>
Ay, donut to, tinalo natin ito yung donut eh.
Ah, magic water, no.
Yan, grabe guys, nakapila mga tao dito, no. But, grabe yung init. Shout out dyan. Oh, lechon sisig, oh. 80. Isang order, no. Sama na rice doon. Yan, kasama na rice sa mga ano dito, ha, guys.
May nagro-roving mga pulis na pinagbawal sila dito sa ano,
Oh, binawal talaga sila, no. Ay, shout out, sir.
dito sa area na.
So, lahat sila tumabi, no. Bawal yun nasa gitna pala, mga idol. Bawal, kaya lahat sila nasa tabi na. No, sa isang side lang, no. So, kanya-kanyang ano to. Yung katulad dito, guys, is pwede, no. Kasi sa gitna, bawal. Pinagbawal doon, no, sa gitna. Pero dito, sa gilid is okay. Oh, yan, no, mga idol, oh. Mga kakainan dito, no. Oh, guys, shout out dyan. Grabe, oh. Grabing tao, mga idol. Parang ano lang, no. Hindi mo alam kung piyesta ba rito sa lugar na to, eh. Sa dami ng mga tao, no. Oh, tingnan mo dito. Yan, tumabi mga vendors, guys, no. Yan dito, guys, oh. Yung mga nasa gilid is allowed sila, no. Kasi nasa tabi, hindi naman sa gabal, no. Hindi sa gabal sila. Yan, hindi sa gabal, no. Shout out. Burger overload 50. Oh, yan guys, ah. Pure beef, no. Burger with cheese, 80 lang. Dito guys, allowed sila rito.